Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong kayo?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Umakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUwentunying. Likas sa bata ang mahilig maglaro. Yun yung nagbibigay sa kanya ng kasiyahan. Pero habang lumalaki, maganda rin namang turuan silang makatulong sa mga simpleng gawaing bahay para ika nga masanay sa pagiging responsable. Pero kakaiba tong makakausap ko ngayon. Biruin nyo, 4 na taong gulang, 4 years old pa lang, siya na nagsasabing, ako na bahala sa gawaing bahay. Pambihira ang ganitong bata, kaya nagtrending siya sa TikTok.
Mami, hirap na hirap ka na, higa ka muna.
Hmm. Ay, pagod na ako eh.
Huwag ka muna magplantsa, higa ka muna.
Ha?
Higa ka muna.
Pahinga muna ako. Sakit pa ako na. Hugasin mo daw.
O di ba? Ang sweet nitong batang to. Ang daming views at followers ng account nila. Daig pa ako eh. Hindi lang daig, daig na daig. Paturo kaya ako. <laughs> Napakaswerte po natin dahil mai-interview po natin ang tinatawag nating Kid Wonder. Walang iba kundi si FelixArgus. Kasama natin ang kanyang nanay na si Mami Carla. How are you? Okay ka naman. Pasensya ka na ha. Dapat nagpapahinga ka ngayon na ini-interview kita. Sanay ka na bang ma-interview? Uy, galing naman. Mami Carla, ilan ba na po yan?
Hello po. 7 months po.
Uy, malapit ka na palang magka-baby brother ba o sister? Gusto mo ba ng baby brother or sister? Sister, wow.
Sir talaga.
4 years old tong si Felix, ano? Ilang taon na ho kayong kasal ni Mister nung ipinanganak niyo tong si Felix?
Wala pa. Magwa 1 year po kami. <laughs> Nasundan, ay nagbuntis po ko agad.
Ah, so nabuntis po kayo kaagad.
Opo.
Ayun. Saan niyo po ba kinuha yung pangalan niya?
Kay Ka Felix po talaga. Kasi ano po, ang due date ko po is May 10 to may onwards po. Kaya, kala ko po manganganak ko ng 10.
May 10, no?
<laughs> Opo.
Doon po sa mga hindi nakakaalam, si Felix, yung pamilya po nila, ay kapatid ko po sa Iglesia ni Cristo. Ayan. Hindi sumasamba ka din sa PNK?
Opo.
Lagi ka ba sumasamba tuwing Sunday?
Opo.
Nabibigyan ka ng ribbon?
Nabigyan ka ng ribbon?
Opo.
Ah, galing. Pero ikaw muna, Mami, ang tatanungin ko, no, tungkol kay Felix. Una-una, ano ba ang mga kinakain mo? Ba't nagkaroon ka ng anak na genius?
Sardinas, ano, alugaw. <laughs> Yun lang po kinakain ko talaga nung mga first trimester ko sa kanya.
Sabi mo sa akin, ang husband mo, nagtatrabaho bilang security ba? Close security.
Opo, security officer po.
Pero paano yun? Di kayong laging kayong nanay lang ang magkasama.
Opo, dalawa lang po. Opo, dalawa lang kami <laughs> talaga. Pulis po kasi si daddy niya.
Oo.
Kaya yan.
Gusto mo rin bang maging pulis?
Ano daw?
Ayaw ko.
Ah.
Gusto ko maging hirap bomber.
<laughs> Yung totoo, ano gusto mo?
Ano totoong gusto mo daw?
Doktor Bomber.
Doktor.
Doktor Bombero. Ah, okay. Bakit?
Para pag may
And doktor?
na-accident.
Ah, talaga ang bait ng bata. Sino ang nagtuturo sa'yo? Ba't ang galing-galing mo?
Mami po.
Laging mami mo. Sino ba? Kanino ka mas close? Sa mami mo, sa daddy mo?
Mami po.
Sa mami. Siyempre, laging kasama.
Po, kasi kami lang halos. Pero ano po, pagka nawawala si daddy niya, hinahanap niya rin po.
Namimiss mo ba lagi yung daddy mo? O ano gusto mo sabihin sa daddy mo?
Daddy, namimiss na kita.
Uy, ano lagi mo sinasabi sa kanya?
Uwi ka na po, Daddy.
Uwi ka na po, daddy. Oh. Hindi lang mabuting asal ang mensahe ng batang ito sa TikTok, maging kaalaman tungkol sa kasaysayan. G na G siya. Ay, tatanungin pala kita, sino ang pambansang bayani?
Doktor Jose Rizal.
Jose Rizal.
Rizal.
Sino ang founder ng Katipunan?
Andres Bonifacio.
Andres Bonifacio. Sino ang nanay ng Katipunan?
Tandang Sora.
Oh, alam din niya yung nanay. Sino ang kapatid ni Katipunan? Ah, hindi mo alam yon. Hindi mo alam yon.
May ganun daw ba sa'yo?
Wala naman pong ganun, ni Ka Tunying eh. Magbigay ka nga ng pangalan ng mga presidents na natatandaan mo. President ng Pilipinas.
First presidente natin ng
Po.
Ng Pilipinas.
Pilipinas, Emilio Aguinaldo.
Sino si?
2. Manuel Quezon.
Number
3. Jose P.
Yun.
Laurel. 4. Sergio Osmeña.
Sergio Osmeña. Nasa 50 pesos yan.
5.
Si Manuel Roxas.
Nasa 100 pesos yan.
<laughs> Number 6.
Number 6, Elpidio Quirino.
Elpidio Quirino.
7,
Diba?
Ramon Magsaysay.
Ramon Magsaysay.
8, Carlos P. Garcia. 9, si Diosdado Macapagal.
Ganun. Macapagal.
10, si Ferdinand Marcos Sr.
Very good. Number 11.
Woohoo! Yeah.
Number 11, Corazon Aquino.
Good. Number 12.
Number 12, si Fidel Ramos.
Sino? Fidel Ramos.
El Ramos.
Number 13.
Number 13,
Yes. Sino si?
si Era Joseph Estrada.
Very good.
Si Erap, si Erap.
Era para.
Era para sa mahirap.
<laughs> Number 14.
<laughs>
Number 14, Gloria Arroyo.
Very good.
Ayun.
Number
15, si Benigno Aquino III.
The third.
third.
16,
Sino? Favorite mo?
Rodrigo Duterte.
<laughs>
Current presidente natin ngayon, si Bongbong Marcos.
Very
Woo! Yay! Paano niya nasasagot yung mga tanong na yon, yung mga random questions na sa TikTok?
Sa TikTok po.
Hindi ko nga, yung ibang mga tinatanong sa kanya, hindi ko nga kayang sagutin basta bigla-biglaan.
Ano po, actually, Ka Tunying, ano, nanonood lang po siya. Tapos pagka na-curious siya po na, ano ba, kasi nakita niya po na mali, na wrong yung ano. Tinatanong niya po sa akin, ano ba ang tamang sagot, mami, ganyan. Tapos ayun po, i-explain ko lang sa kanya. Tapos hanggang sa nakakabisado niya na lang po, ganyan.
Kumusta si Felix bilang anak? 4 years old pa lang naman siya.
Nakakatuwa po sa kanya, maalalahanin po siya. Kahit na ganito pong age niya, lagi pong pag nakikita niya napapagod ako, sabi niya po sa akin, pahinga na ako, ganyan. Mabait po, sobrang bait.
Nakita ko yun eh.
Opo. <laughs>
Nakita ko yun yung TikTok video mo. Yung pinagpapahinga mo na yung mami mo dahil pagod na siya.
Ano bang ginagawa ko nun na?
Nagpa-plan.
Nagpa-plunge.
Naplantsa.
<laughs> Mami.
Tapos yung mga damit binalik ko po.
<laughs> Opo.
Ang galing nga niya magtupi eh. Ano yan? Nakikita lang niya sa'yo?
Opo, nakita niya sa akin, tapos gusto niya rin po i-try. Tapos tinuturo ko din po sa kanya kung paano siya magtupi, gano'n.
Paano yun? Hindi ba niya hinahanap yung paglalaro kasama mga kapitbahay o kaibigan?
Hindi, naghahanap din po katunying talaga.
Oo.
Kaso sa amin, walang masyadong bata, lalo nung pandemic po talaga, siya lang talaga.
Oo.
Kaya na ano din po siya sa mga gadget.
Oo. Kaya lang, gaano katagal siya mag-gadget?
May oras po kami sa pag-aaral, may oras din siya sa pag-tablet, tsaka sa paglalaro sa mga tao.
Kasi katulad ngayon, yung ibang mga bata, hawak ang gadget bago matulog, hawak ang gadget pagising.
Opo.
Ikaw, paano, turuan mo nga kami.
Ay,
Kung ako magkakaroon ng anak, gusto ko kasing bait nitong bata na to, kasing talino niya. Ikaw, ano bang style mo bilang magulang?
kapag po sa gadget, lagi ko siyang nire-remind na tuwing umaga wala pong gadget. Kailangan mauna po muna yung study niya, yung mag-aral po muna kami, magsulat siya before siya magga-gadget. Tapos 1 to 2 hours lang po ang gadget niya. Tapos minsan, kapag nakakagawa siya ng mga very good, ganyan, reward niya na yung Opo, may dagdag na oras siya.
May dagdag na oras. Bakit niyo naisipang mag-TikTok ni Felix?
Ano lang po yun, having fun lang namin. Katuwaan lang po na mag-upload lang ako.
Pero inasahan niyo ba na, kumbaga, magiging big time, ika nga, puputok ng gano'n, milyon-milyon ang nanonood sa kanya?
Hindi po talaga. Gusto lang namin mag-upload, ganun po. Ang pinaka naging viral po sa kanya unang-una, nakilala siya doon sa CQB nila ng daddy niya na parang magpa-firing sila, ganun.
Gaano kadaming views yun?
Ay, mga nasa ano po siguro, nasa 7.5 million views po, ganun.
Oh, grabe, ano?
At saka doon sa nagpapagawa po siya ng tinapay sa amin.
Lalagyan ng yellow na tinapay yung tinapay, buka-buka, habubuka.
Yung buka-buka?
Opo, ganito, Mia.
Oh. Oh, tapos sino magtitiklop?
Hindi ko titiklop.
Ano lang?
Buka lang, mi. Tapos lalagyan mo asukal, tapos lalagay mo sa pindot-pindot. Oh, guess mo na.
Oh.
Parang normal na nangyayari sa isang bahay, no?
Opo, opo. Opo, ganun.
Pero tingin ko the best yung mabuting asal na pinapakita niya. Ano yun, talagang binidyo mo yun, yung lalo yung tungkol sa kagandahang asal.
Ano po, syempre bilang bata din po Ka Tunying, di ba? Kailangan i-ano po natin sa kanila, turo natin talaga sa kanila. Kasi para sa kanila din po kasi yun eh. Kaya siguro yun po yung ina-apply ko talaga sa kanila. Lalo po yung magsalita ng po and opo.
Oo. Anong tingin mo ang impact ng mga ginagawa niyong videos ni Felix sa mga tao, lalo na sa mga magulang at bata?
Ayun po, pag nakakabasa po ako ng mga good comments katulad na thank you daw sa aming ng tatay ni Argus kasi daw po, galing daw namin magpalaki ng bata, ganyan, magturo, ayun po. Ang inaano ko po sa kanya is yung ano, Papasalamat kami na madali siyang matuto.
Oo.
Yun po yung siguro yung impact sa kanila. Pagiging magalang ni Argus, sweet, ganyan.
Saka tama ka doon, maiimpluwensya niyo ibang mga bata eh, sa pagsasalita.
Opo.
Ang daming humahanga sa iyo, anak.
Na lagi po sinasabi nila na sana pagka nagka-baby ako katulad niya, ganun po. Mas masarap po sa pakiramdam sa amin bilang mag-asawa na gano'n.
Ano sabi ng mister mo?
Natutuwa, <laughs> masaya po siya, natutuwa nga po siya na ganyan. Na proud na proud daw sa kanya.
Grabe. Yung mga nanonood sa atin, invite mo sila. Sabihin mo sa kanila manood ng TikTok mo.
Hello mga kaprende. Lagi po kayo
Manood?
manood ng video ko.
Na? <laughs>
Baka pagka sikat na sikat ka na, hindi mo na ako papansinin, ha?
Hindi po, sa'yo.
<laughs> Good boy ka talaga.
<laughs>
Good boy ka lagi, ha?
Apo.
Oo, dapat humble ka lagi, ha?
Apo.
Ano ba sabi palaging paalala sa'yo ni Mami? Laging?
Laging piliin maging mabuting tao.
Ba? Okay.
Oy, Zoe, Helga, di ba yun din ang sinasabi ko sa inyo?
<laughs>
Dapat lagi kayong maging mabuting tao, mabuting Kristiyano.
Opo.
Oh, kaya nagpe-pray ka ba lagi?
Opo. Kailan daw laging magpe-pray sabi ng guro sa ano, sa PNK?
Oh.
Ano sabi ni KJ sa'yo? Magpe-pray?
Magpe-pray pag nasa sasakyan, magpe-pray pagkakain, magpe-pray pag matutulog.
Ikaw, anong gusto mong maging paglaki ni Felix? Kasi kanina, may doktor, may pulis pa, may bumbero, at meron siya sinabi kanina nung nandun tayo sa loob.
<laughs> Opo.
Gusto mo maging?
Maging ministro.
Ministro.
Oh, kung ikaw ang tatanungin, saan mo siya dadalhin na direksyon?
Sa yung pagiging ministro po talaga. Pero kung ano nga pong gusto niya, sa amin nga pong mag-asawa, kung ano pong gusto niya talaga, susuportahan lang din po namin yung ano. Pero kung talaga po ipagkakaloob po ng Diyos na maging ministro, mas okay po kami doon.
Bakit po?
Siyempre po, katulad ko po, lumaki po ako na iglesia talaga. Gusto ko po na parang yun yung pinaka-way niya para doon po magiging panatag yung ano ko, pakiramdam ko. Hindi doon sa mga <laughs> nabanggit niya pang iba kasi katulad po ng pagpupulis.
Opo.
Tama na po si daddy niya na kinakabahan ako. <laughs>
Mami Carla, ano po ang mensahe niyo sa mga parents na nanonood sa atin?
Para po sa lahat ng mga parents na na-inspire po sa amin, una sa lahat, kasi nagtatanong po sila sa akin, Katunying, kung paano ko daw siya tinuturuan, ganyan. Siguro basic lang po, lagi po siyang kinakausap. Tapos, ano po, laging kung nagkakamali, Lagi lang kausapin. Yun po, yung mga ganong ano.
Kinakausap mo ba siya yung baby talk, ganun?
I never ko po, ayun po, isa po yun sa, siguro yun yung isang reason bakit hindi po naging matatas po siya magsalita.
Maraming salamat sa iyo. Thank you. Thank you. Naku, maraming salamat po, Ate Carla.
Thank you po, thank you po.
Thank you, Felix, ha? Oh.
Thank you rin po,
Thank you din po.
Oo.
Katunying.
Katunying.
Wala pong pinakahangad ang bawat magulang kundi magkaroon ng anak na una, may takot sa Diyos, mabuti ang puso, mabuting tao, mabuting Kristiyano. Eh lalo na kung tutulungan kang maglaba. <laughs> Saka tumulong sa gawaing bahay. Pero lahat ng yan, hindi naman po kusang tutubo yan eh. Tayong mga magulang ang pangunahin na may obligasyon para magpunla ng mabuting pag-uugali sa ating mga anak. Yung mga karunungan dito sa lupang ito, eh pandagdag na lang, ika nga, matututunan nyo sa eskwelahan. Pero siyempre, eh lalo sigurong mapapalundag tayo at magiging proud na proud tayo kung ang lahat ng anak natin, katulad ni Felix, na mas marami pang alam kaysa sa atin. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo. Alam nyo na ibig ko sabihin, mga magulang, lalo na yung mga bago pa lang na nagpapamilya. Gayahin natin si Carla at yung asawa niya kung papaano hinubog ang kanyang anak at magiging anak pa sa mabuting pag-uugali. O paano? Bye! Happy weekend!